Nathan, tignan mo, ang ganda ng ano, camera. Ayan po, NATHANPLAYZ.
Neta.
Ang ganda.
Tagi na lang, manage video.
Kaya pinapahiya mo sa YouTube.
<laughs>
Eh ngayon, ikaw naman ipapahiya ko.
Oh, hindi. <laughs> Oh, ano? Pakita mo yan.
Nakapag... O, ilan subscriber mo?
Wait lang, mamaya. Oh.
O, ilan? 44! Mas mataas pa rin ako.
Oh, taas ka lang na unti.
Hindi, bumaba ako. Wala pa ako subscriber.
Hmm.
Post upload. Ba naman kasi nahack yung una kong account.
Wala man nag-like, net. Ano nga tawag dito?
Pinapahiya ako. Face reveal ko daw.
Tangina, paano i-delete?
Ayaw daw mag-vlog. Wala lang naman ako cellphone.
Oo nga, tangina, paano? Oy, tatad! Hindi yung cellphone mo! Uy, alam dito. Ano ba yun? Delete.
POV, kayo nagko-computer.
Ano ba ito delete? Utang. Diya, tatad. Ah.
Sasalita mo.
Mababaliw ko dun sa batang pinag-a-upload kasi. Shit. Wow. Kala nakatuwa ka.
<laughs> Rico, nananakit na yung kapatid niya. <laughs>